Hi guys! So it's me again, Mary Butol. At kung bago ka sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!
And it goes a little something like.
For today's ganap guys, since nakabili na akong bag sa mall, basta sa mall. <laughs> So, nabili ko ay ang Secosana na bag na ano lang, kasya sa budget ko. <laughs> Char. Oo, ano lang siya kasi wala na akong bag kasi nasa bahay na namin sa probinsya na inuwi ko na at isa lang ang dala ko. Tas Charan! So, ayan yung bag. Ayan, ganda. Oh. Hindi siya OA na color, ganun. Ayan, ano, may ano pa siya design. Oh. May susi-susi Secosana bag. Ayan. Oh. Well, below 1,000 lang to guys. Yan. Diba? Pack chucks yan. Yan oh. Tapos, ayan. Oh. Yan. Ganyan siya. Ang ganda ng dito niya. Oh. Pack. Tapos, ayan. Sama natin. Tsaka, may laman siyang canary. Yan. So, may ganito ka na. May ganito ka pa. So, saan ka pa? Dalawa, diba? 2 in 1. So, ayan. Tapos, ayan yung sling niya, guys. Ayan. Mahaba din. Mahaba din. Ayan yung sling niya. Ayan. Adjust mo na lang dito kung ayaw mo ng mahaba. Ayan. Ayan. Pak. <laughs> Pak! Ayan. Daming bulsa. O, isa. Isa. Dalawa. Tatlo. Ayan siya. Malaki. Malaki siya. Malaki, guys. Ayan siya. Matibay. Matibay. Yung bag ko kasi dati, ito, ang liit, di ba? Yan. Ang liit. So, pang ano lang talaga siya, pang forma lang talaga siya. Pero, tapos, nag-ano na siya, oh. Tuklap-tuklap na. Yan. Yan. Kaya, parang pangit na siya tingnan. Yan.
Inarbor ko to sa ate ko. Ayan. Gamit pa tong design niya. Ayan. Ito, magagamit pa to. At saka itong sling niya kasi maganda yung sling niya. Oh. Ito lang naman eh, natutuklap. Sa init siguro to guys, natutuklap. Sa init siguro to guys, natutuklap. Ayan. So, ang cute, diba? So, thank you sa ate ko na nagpa-arbor. <laughs> Ayan. So, pwede ko kaya i-transfer yung sling dito. Try natin. Ayan. Kasi maganda pa yung sling nitong bag na to. Kaya, favorite ko to eh, kaso nga lang. So, try nga natin guys. Ayan o, maganda pa siya. Ayan. So, try natin. Kakulay din, ano. Ayan, pak! O, diba? Napakinabangan pa natin. Ayan. Ayan. Pak! Charan! Ayan, ang cute! Ayan, cute niya guys. Ayan, pwede siya kasi. Pwede din naman ito. Kasi, ma-remove din naman siya. Pero, ang cute. Nakukyutan ako guys. Ayan. O, diba? Tapos, pwede din remove mo. Tapos, lagayan mo ng mga anik-anik mo dyan. Mga makeup kit or ano. Pero may makeup kit na kasi ako. Kaya, okay na to. Ang cute niya! Oh my God! Ang cute. Ayan. So, ayan. Lagyan na natin yung laman. Tapos, ilagay natin to ang parang ano na din to. What's inside my bag. Ganun. <laughs> So, ilagay ko yung toothbrush. Hindi ako nawawala nito. To, toothbrush at saka toothpaste. Lagay natin sa... Arrange lang natin, guys. Tapos, itong ano ko, vitamin C. Ayan. Vitamin C plus collagen. Potency. Yan. Oh, ayan. Ito yung wallet ko. Kahit walang laman, ipasok natin para mabinyagan ng grasya. <laughs> Yung wallet ko. Tapos yung sunglass. Yan. Tapos yung sunglass. Ayan. Try natin. <laughs> Try natin, guys.
Char. <laughs> Feeling na to. Yan. <laughs> Tapos ito, lagayan ko to ng phone, yung ginagamit ko ngayon na camera. At saka yung isa kong phone dito. Para, ano siya, hindi siya magasgas. Diyan sa kabila. Tapos yung ginagamit ko ngayon, dito naman din sa kabila. Ayan. Ayan. So, pasok natin. Tapos yung alcohol, casino. Tsaka yung, ito, mask ko. Nilagay ko sa ano, Ziploc para di maano ha. Tapos yung camera ko, kasi di ba nagbo-vlog-vlog tayo, charot. Yan, yung cam ko. Tapos kadalasan naman hindi ko nagagamit kasi <laughs> cellphone lang din yung ginamit ko. Tapos yung AirPods kasi gusto ko to. Gusto ko to pag nagbabiyahe ako, hindi to lang nakakunik, walang wire. Pero minsan naman ito gamit ko. Yan. So, nagdadala ako ng wireless at saka, ano, ganito. Yan. Ganyan lang. Charot. Ilagay ko sila sa mga sulok-sulok. Yan. Para hindi. Tas, dun sa ano ko, makeup ko, ito yon, yung maliit na makeup. Konti na lang to kasi nga hindi na ako nag-eyeliner, nagmamaskara pag ano, kasi nahihirapan ako pag nagmaskara ako. Tapos, halimbawa, nagpunas-punas tayo, eh di lalong nangitim yung kapaligiran ng mata ko. So, is saka oily. Ito lang. Ganito lang, ganyan, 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 ganyan. Tingnan natin kung may oil ba. Ay, wala. Bakit? Pawis ako ah. Ganun, ganun. Ah, meron. Yan, ganun, ganun, ganun. Oil control, ganun. Kasi, ko alam, minsan mukha ko dry. Minsan yung mukha ko kadalasan dry. Pero minsan din, nag-oily. Depende siguro sa mga pinapahid-pahid ko that time. So, ayun. Yun, lagay ko na cho. Tapos, ayan, may sunblock tayo, Belo. Ayan. Hi! Asan ba yun? Di mag-focus. Yan, Belo 40 SPF ata ito. Ayan. Uy, wala nang laman pala ito eh. <laughs> Wala na. Ubos na. Ubos na ang sunscreen natin. Tapos, ito, di ako mawala ng lip tint. Kasi, lip tint is lips. Dala ko din to kasi favorite color ko to na lipstick ng Vice Cosmetics. Ayan. Ayan guys, oh. Ganda na. Ganda siya. Matry na. May na ako na. Ay! Ayan.
Ayan. Ganda na. Ayan o, ang ganda. Pak. Ganda to. Kaya inunti-unti ko. Lip tint lang talaga ako kasi lip tint is life. Tapos ito naman, itong foundation natin. Ayan. Maybelline Foundation. Ayan. Paubos na siya guys. Wala ta. Kita niyo. Ayan. Paubos na siya. Tapos, yung wipes natin. Lagay natin. Tapos, yung napkin. Ayan. Nasa bag din yan. Tsaka yung tissue. Yan. Candy. Max Menthol. Yan. Sa mga bag ko, meron talaga akong candy. Yan. Kasi, ako yung, mahihiluhin yan. Tas, yun pa yung ID ko. Hindi ko talaga, ID ko sa work. So, di ko talaga ito makakalimutan. Kasi, di ako makakapasok sa work ko kung wala to. So, I need this. Yung charger ko, ayan. Ito. Next. Oh, nice. Ayan guys. So, let's go na. Pack, oh, di ba? Ako, mas gusto ko ganito, ganyan. Ganyan yung ano ko. Diyan nagtatapos ang ating video, guys. See you again sa aking next vlog. And don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!